Hello, good morning. Bali may ano tayo ngayon, PISOWIFI, ayusin natin. Kasi ayaw mag-connect yung mga cellphone. <clears throat> So, ang ginawa ko, tinanggal ko yung custom board. Ito kasi lumuluwag eh. At saka yung lumuluwag na rin dito yung ano. Saka mahirap i-detect kung saan yung nagmamalfunction. So, ginawa ko, tinanggal ko na lang yun. Tapos, inano ko na lang, gumamit ako ng step down converter. Ito, nakabalot na. Ayan. Ito, i-connect na lang natin. Sa ano to? Pin 3. Ito yan sa pin 3. Wait lang, mahirap. 1, 2, ito, pin 3. Pin 3. At itong isa, sa coin selector to, pin 5. Ayan. Bali, ito na lang. So, itong black, wala na to. Depende sa dalawa kung saan yung gagamitin. So, yung power supply ng ating Orange Pi 1, ito yun. Aayusin ko muna kung paano ko ikakabit. Ayan guys, at naikabit ko na. So, may ilaw nga. May ilaw yung USB to LAN saka yung board. So, susubukan natin sa cellphone.
So, umilaw na rin yung antenna niya. Try natin sa cellphone kung gagana.